Natin dyan, oh. Blessing na blessing, agang-aga umulan dito sa probinsya. Agang-aga ang blessing. Welcome 2024. Natin guys na sa mabuting kalagayan po tayo. Bigyan tayo ng lakas na pangangatawan ng ating buong Maykapal sa ating pamilya, sa mga kaibigan natin dyan. Shout out, Happy New Year sa tanan, to all. Happy New Year to all mga ka-Renz natin. Ulan dito sa probinsya. Blessing na blessing. Ulam namin kagabi mga ka-Renz. Siya yung tawag nito eh. Ang ulam nito yung may halong carrot saka patatas with tomato sauce. Tomato paste ba? Para sa aming agahan. Happy New Year sa tanan mga ka-Renz. Sad.
Sabi na Palma mama. Luban ka pa?